O, ganyan.
Oh. Yan.
Mm.
Pakiramdaman mo ha. May naramdaman ka?
Para po ano siya, yung parang tusok-tusok.
Oh, galaw mo ulit. Kumpara mo kanina at saka ngayon. Anong kaibahan?
Mm, ano na po siya, hindi, ano, wala na yung sakit sa ganito ko, wala na oh.
Ayos na.
Di dati pag, pag pinindot ko to dito, masakit. Ngayon, wala na sa sakit. Ako,
Ano pong problema ate?
yung kamay ko, manhid. Tapos pag manhid po siya, ano, parang siyang puputok.
Ah, okay.
Masasakit, masyado.
Sige, kuha ka ng tubig na kaya yung init.
Ano wala? May init pa? Meron. Meron. Okay, ayan.
Parang lahat yata kayo may mga ubo dyan ah.
Nauso talaga. Okay, ito talaga dito lang na. Ubo. Ubo.
Harap sa akin yung tubig na yan. Gusto ko makita yung tubig, ate. Gusto ko makita yung tubig. Yan, yan, yan. Good. Ah, ayan na. Inumin mo. Anong lasa?
Tubig.
Parang, parang sarap na sarap ka ah.
<laughs>
Ano, masarap yung tubig?
Manamis-namis po.
Mas tamis, okay. Yung kamay mo, be, iharap mo na sa akin.
<laughs> Ipantay po.
Ah, harap mo, harap.
Ganan.
Yung, yung kaliwa mo o kanan? Yung nagngalay.
Ito po.
Ayan, sige, ganyan, ganyan, ganyan.
Kanan, kanan.
Hindi, steady lang, ganun mo, ganun mo, para makita, makita ko. Ganun mo, ganun mo, ganun mo.
Ganyan lang. O ganyan.
Oo. Oh. Yan.
Mm.
Pakiramdaman mo ha.
Ayaw mo, uminom ng gatas ko. Parang kayo nagba-viral sa ano? Sa Facebook.
May naramdaman ka?
Para pong ano siya, yung parang tusok-tusok.
Madumi tignan. Hindi, dito lang.
Eh, ganun mo, te. Galaw-galaw mo. May pagbabago?
Opo, na ano na siya, nagkukumkum na maigi oh.
Oh. Eh, ganun mo ulit.
Yung pati katawan ko nanggaan.
Ha?
Parang pati yung katawan ko gumaan. Oh.
Gumaan yung katawan mo?
Ano po.
Maganda yan. Magandang balita yan.
Taga saan siya?
Oh, galaw mo ulit. Kumpara mo kanina at saka ngayon. Anong kaibahan?
Ano na po siya, hindi, ano, wala na yung sakit sa ganito ko, wala na oh.
Ayos na.
Eh, dati pag, pag pinindot ko to dito, masakit. Ngayon, wala na sa sakit. Tapos, ang kuwan na lang, ito na lang, oh, dulo.
Dolo.
Para pa siyang kuwan ba, manhid.
Sige.
Pero ito na lang, dito, dito wala na.
Upo ka muna, upo ka muna. Upo ka muna. <laughs> Gusto mo bang gumaling ng tuluyan?
Opo.
Opo. Magandang kwan yan. Sagot yan. Ah, mas maganda, kaya mo bang pumunta dito sa pagtitipon namin sa Tres Mundo para mahawakan ka namin?
Saan po yun?
Dito sa Laguna. Alam mo yung Laguna? Dito sa Balibago.
Hindi ko po, ano yun eh.
Oo, alam ko.
Alam mo yun?
Awa na, yung bali. Malapit ko sa Nabali.
Malapit daw po sa Nuvali?
Malapit lang yan dito, Nuvali.
Oh, malapit daw sa Nuvali.
Oo.
Ah. Yung ka- tinitirahan ko po dito, alam niya.
Oo. Pag pag baka, pag makarating kayo dito ng Balibago, chat nyo ako para alam nyo kung saan ang Kuan Golden City.
Kailan po yun? Baka mamaya na taon, wala pa kaming pira eh. <laughs>
Araw ng Linggo. Araw ng Linggo.
Ah, kahit anong-ano, basta araw ng linggo.
Oo.
Nandyan po kayo.
Hmm, araw ng Linggo.
Ah.
Yung pera, wag mo nang isipin yung pera dito sa amin kasi hindi kami naniningil ng pera. Wala kaming bayad.
Eh, siyempre, pampamasahe po namin. <laughs> Pamasahe.
Mm. Basta ang importante makadalo kayo dito at nang mapaliwanagan kita kung ano ang Tresmundo. Ha?
Mm.